Aries, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number 8, number 19, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at determinasyon. Mainam itong gamitin kung nais mong magtagumpay sa mga mahahalagang desisyon ngayong araw. Ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at magandang kapalaran. Gamitin ito sa iyong pananamit o gamit upang makahikayat ng positibong enerhiya. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number 6, number 21, at number 33. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay nagpapahiwatig ng kalmado at balanse. Maganda itong gamitin sa mga negosasyon o pagdedesisyon sa pananalapi. Ang color brown ay nagbibigay ng seguridad at katatagan. Magandang isuot ito kung nais mong maging matibay sa harap ng mga pagsubok. Gemini, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number 5, number 14, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at linaw ng isipan. Mainam itong gamitin kung ikaw ay may mahalagang pag-uusap. Ang color silver ay sumisimbolo ng intuition at espiritualidad. Mahusay itong gamitin kung nais mong makahanap ng inspirasyon o sagot sa isang tanong. Cancer, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color gray. Number 2, number 16, at number 25. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kadalisayan ng intensyon. Mainam itong isuot kung nais mong simulan ang araw ng may positibong pananaw.
Ang color gray ay nagbibigay ng balanse at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Mabuti itong gamitin kung nais mong maging maingat sa iyong mga desisyon. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange at color yellow. Number 1, number 12, at number 28. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagdadala ng sigla at kasayahan. Isuot ito kung nais mong mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang color yellow ay nagpapalakas ng talino at pagkamalikhain. Magandang gamitin ito kung may proyekto o ideyang nais mong pagtuunan ng pansin. Virgo, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color beige at color purple. Number 7, number 20, at number 31. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color beige ay sumisimbolo ng kalmado at pagiging grounded. Mahusay itong gamitin kung nais mong panatilihin ang katatagan sa emosyon. Ang color purple ay nagpapalakas ng intuition at espiritualidad. Maganda itong gamitin kung ikaw ay naghahanap ng inspirasyon sa iyong buhay. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number 4, number 17, at number 26. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color pink ay nagpapakita ng pagmamahal at kabutihang loob. Gamitin ito kung nais mong mapalapit sa ibang tao. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at linaw ng isipan. Mainam ito sa mga mahalagang pag-uusap o pagpaplano. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color red. Number 9, number 18, at number 32. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay sumisimbolo ng lakas at misteryo. Gamitin ito upang maprotektahan ang iyong enerhiya mula sa negatibong impluwensya. Ang color red ay nagpapalakas ng determinasyon at pagiging agresibo sa tamang paraan.
Maganda itong isuot kung may nais kang makamit. Sagittarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color maroon at color gold. Number 11, number 22, at number 34. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color maroon ay sumisimbolo ng katatagan at tapang. Gamitin ito kung may malalaking desisyong kailangang gawin. Ang color gold ay nagdadala ng kasaganaan at swerte. Magandang isuot ito kung may nais kang maabot sa larangan ng negosyo o trabaho. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color green. Number 10, number 23, at number 35. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay nagpapakita ng katatagan at disiplina. Magandang gamitin ito kung nais mong maging mas produktibo. Ang color green ay nagdadala ng kalmado at kasaganaan. Mahusay itong isuot kung nais mong mapanatili ang balanseng enerhiya. Aquarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color teal at color silver. Number 13, number 24, at number 36. Teal kumakatawan sa katalinuhan, pagkamalikhain, at espiritualidad. Bilang isang palaisip at mapanlikhang zodiac sign, ang teal ay nagpapahayag ng malalim na kaisipan at pagnanais ng Aquarius na magpabago at maging kakaiba. Pinapalakas nito ang kanilang intuition at kakayahang magbigay ng mga bagong pananaw sa buhay. Silver simbolo ng kaliwanagan ng isipan, kakayahang umangkop, at koneksyon sa mas mataas na antas ng kamalayan. Ang kulay na ito ay tumutulong sa Aquarius na mapanatili ang kanilang pagiging bukas sa pagbabago at patuloy na paghahanap ng katotohanan. Pisces, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color sky blue at color lavender. Number 3, number 21, at number 30. Sky blue sumisimbolo ng kapayapaan, at matinding emosyonal na koneksyon. Bilang isang water sign na puno ng damdamin, ang sky blue ay tumutulong sa Pisces na manatiling balanse at mahinahon sa gitna ng mga pagsubok.
Pinalalakas nito ang kanilang intuition at espiritualidad. Lavender kumakatawan sa kagandahan ng imahinasyon, pangarap, at espiritual na paggaling. Ang kulay na ito ay nagpapalakas ng kakayahan ng Pisces na lumalim sa kanilang damdamin at makita ang mas malalim na kahulugan ng buhay.